Aling Whitney, ano bang ate? Mamimili ba kayo ng fruits?
Yes, of course.
Parang galing kayo ng kasalan, ah.
Dahil, dahil summer ngayon, bibili ako ng mga prutas.
Ilang months na ho ba yan? <laughs> Ang likod. Ay! Ilang months na ba ho ang tiyan ninyo?
forty-five days. So, bibili po ako. Magkano po tawag dito sa manggang ito, ha?
one hundred po.
At sabi ko po kung anong uring mangga ito.
Aba, ang mataray.
Ate ito, ay, ang sarap niya.
Inuulit ko po, ano pong uri ng mango ito?
Pico! Pico po, sir. Madam pala.
Ito po.
Yan po ay kinalabaw.
Ay, kinalabaw. Mahilig akong kalabawin. Oh, yan. Dito naman po dadako tayo sa, ano, sa luyot na guyabano katulad ko. <laughs> Ay! Ang ganda-ganda niya. Pwede na siyang maging suso.
Ay! Tara, tara, tara. Oo, oh, tama nga. Baka may, mag, baka may pumupot ulit. Oo.
Oo, sige.
Oh, gumano ka na agad. Anong step mo, darling? Akin, hindi na natin pag may dadaang dump truck. Ano po bang trabaho ninyo, meses?
Ako po'y traffic enforcer sa Laguna.
Traffic enforcer. Senyasan mo agad! Ay, <laughs> wala na yung buwig ko. Ay, ay, ay! Meses! Ba't niyo yung saging? <laughs> Ah, ayos ka. Bakla ka. Diwata!